Ayan nga guys, nasa biyahe tayo ngayon. Papunta tayong N A I A, pero yung ating destinasyon muna ay papunta muna doon sa kanyang opisina sa Maynila. Ayan, sa lugar ni Mayor Isko Moreno. So sa kasalukuyan guys, nandito tayo ngayon sa unahan pa yan ng uh, Batasan. Hindi matraffic, sakto lang ang uh, takbo ng mga sasakyan dito. So kailangan dumating kami doon ng mas maaga. Although mamayang twelve pa naman yung flight niya, pero mas maganda mas maaga para mas, mas iba na yung nauna. So dito guys, yan sa lugar na yan, dito na kami nga sa Maynila. Medyo matraffic na pagdating ng Taft Avenue. So nandyan, inahanap na namin yung opisina ng mga seafarer. So mat, medyo matataas na dito ang building. Makikita mo guys yung mga wire dito, talagang parang spaghetti. Ayan. Kita nyo guys, medyo alas kwatro ng hapon na ya. Pa alas kwatro na. So di, dito guys sa banda na to, ito ay lugar na ito ng Maynila. Nandito pala ang mga opisina ng mga naglalayag, ng mga seaman. Ayan, hinahanap namin kung saan kami dyan pupunta. Kaya for the meantime, nagbibideo muna tayo. So nandito na kami guys sa P T C building, dito sa opisina ng mga seaman. Ayan, medyo makikita natin dito guys na nagtataasan na yung mga building dito sa lugar na to. So naghihintay na kami ng sasakyan, papunta ka na kami ng airport. Although mamaya pa naman ang biyahe niya, medyo mahaba pa naman yung panahon, pero mas maganda na ng yung mas maaga. So ito na guys yung opisina yan ng mga seaman sa P T C building dito sa lungsod ng Maynila. Ayan si guard. Ayan, hinihintay na lang namin na uh, on the way na yung aming sasakyan papuntang airport. So alam naman natin dito sa Metro Manila, pero napansin namin guys dito sa Metro Manila, hindi na masyadong matraffic. Mukhang nalimitahan na yung traffic dahil doon sa bagong style na ginawa nila. So nandito na nga kami guys, kararating lang namin. Dito na kami sa N A I A Terminal one. Ayan, sa mga paalis ng bansa, ah, paalis ng Pilipinas papunta sa ibang bansa. Dito na guys yung uh, lugar. Ayan, nandito na kami. Ayan na, uh, nakatalikod na yan. Yan guys si God's Grace Channel, yung aking misis. Ayan yung, yung binata namin na paalis.
Pangatlong alis na ito ngayon guys. Pangatlong alis na ito ngayon na basta, hindi ko na masabi. <laughs> So ayan. O ayan, nagsusurvey kami dyan ng mga kung saan kami <laughs> pwedeng lumugar. Ayan, sabi ng anak ko, kain daw muna kami at nagugutom na siya. Pero matagal nga dito guys, talagang kahit napansin ko kahit na gabi na o hating gabi na, ang tao dito walang tigil. Walang tigil sa pagdating, walang tigil sa basta. Ang activity ng mga tao dito ay walang tigil. Walang pahinga. So habang naghihintay-hintay kami ng pagkain namin na nandito na nga, ayan, kain na na kami. Kasi ito na yung pinakang bonding moment namin sa loob na naman ng siguro mga walong buwan or kulang-kulang isang taon na naman kami hindi magkita-kita. So ayan yung anak ko guys na bunso. Ayan yung anak namin na bunso. Ayan, dalagita na. Ayan, si God's Grace Channel ay yung kaharap niya. And then, yung kuya niya, yung panganay, ayan yung paalis. Paalis na yung naka-t-shirt na puti. Kaya pinupukusan natin ng camera. Ina-upload namin to guys para mayroon din kaming remembrance. Every time na aalis siya, mayroon kaming upload na ganito na pwede naming maalala. Kaya sabi ko, dahan-dahan na sa pagkain para masatisfy <laughs> tayo sa uh, pagkain. So, twelve o'clock pa sila aalis, midnight. Pero ito na nga, sabi niya mag-check in na siya. Uh, mag-alas nuwebe pa lang ng gabi, ayan, maghiwa-hiwalay na kami. So, yan ang maganda guys sa may mga nag-a-abroad, may malungkot moment at uh, mayroong masayang moment naman. Malungkot dahil aalis na siya, pero at the same time, nandoon siya, magtatrabaho siya. So, yun ang magandang moment naman na naghahanap ng paraan para kumita. So, ayan na nga guys, pauwi na rin kami. Dahil sa Caloocan City pa kami uwi. Medyo malayo pa yung biyahe. Kaya ayan ang sabi niya mag-check na siya. Sabi namin ay uwi na rin kami. Dahil hindi na rin kami maghihintay na sa labas. Hindi na rin siya makakalabas. Doon na siya sa loob. So pauwi na kami niyan. Ayan yung aking anak na dalagita na. So Ayan. Magsusurvey na kami ng aming lulusutan kung saan kami pupunta. Pero ang target namin, pupunta muna kami ng Parañaque and then Papasay. Kasi dito guys sa N A I A, diskartihan dito. Kapag ka hindi mo alam pasikot-sikot dito, tatagain ka dito ng mga, mga taxi. Yan, papunta lang ng Pasay, hihingian ka dito ng four hundred. O, ang lapit lang. Pero kung mag-jeep ka lang guys, kung alam mo yung pasikot-sikot, minimum lang, thirteen pesos lang ang isang tao. So ayan, nag-jeep na nga kami. Dahil sinorvey na namin kanina pa yung aming sakayan. Jeep na papuntang Parañaque. Saglit lang guys, minimum lang. And then Parañaque naman to Pasay. Papunta doon sa carousel. Doon kami magka-carousel na lang kami. Dahil kapag gabi guys, dito sa pag nag-carousel ka, hindi na dito matraffic. At yung volume ng tao, hindi na katulad noon na sobrang dami. Ngayon guys, ano, ah, limitado talaga, tsaka mabilis na. Hindi na siya kagaya noon na sobrang traffic. Ayun na nga guys, nandito na kami sa carousel. Carousel na kami, magbababa na lang kami ng ah, tawag nito, Quezon Ave, and then papuntang eh, S M Fairview na kami. So madali lang ang biyahe guys. Kung mapapansin niyo guys, yung, yung bus, napakahaba pero mangilan-ngilan lang sakay. And then walang traffic doon sa dinadaanan ng bus ng carousel kasi hindi naman sila gumigilid eh. Tuloy-tuloy lang ang takbo. Kada istasyon tsaka lang sila hihinto. So maganda na yung biyahe. Sabi ko nga mag-L R T na lang kami, pero mas maganda na lang sabi ko mag-carousel na lang tayo. Para ma-satisfy naman natin yung biyahe kasi matagal naman kaming hindi nakakabiyahe. So salamat guys sa inyong panonood. God bless us all. Bye-bye!